Mga malulungkot na empleyado sa isang supermarket chain sa China pwedeng mag-leave. Bakit? Alamin, naranasan mo na bang pumasok sa iyong trabaho na malungkot ka o sobrang stressed ka? Hindi ito problema ng mga empleyado ng Fat Dong Lai, isang supermarket chain sa China, dahil maaari silang mag-request ng sad leave. Bakit nga ba pinapayagan ng kumpanyang ito ang mga empleyado nilang mag-leave tuwing nakakaranas ng kalungkutan? Alamin natin. Ayon sa chairman ng Fat Dong Lai na si Yu Dong Lai, lahat naman ay nakakaranas ng kalungkutan. Natural lang ito. Dahil dito, nag-aalok ang kumpanya ng ten days of annual sad leave para sa mga empleyado nito at hindi ito pwedeng i-reject ng managers. Sa kabuuan, merong forty days of leave kada taon ng mga tauhan ng Fat Dong Lai. Limang araw pa silang walang pasok tuwing Chinese New Year. Bukod pa dito, pitong oras lang silang nagtatrabaho sa isang araw, limang beses sa isang linggo. Kontra ito sa notorious twelve hour per day, six-day work week na ipinatutupad ng Chinese companies. Kung bilib ka na rito, mas lalo kang mamamangha kapag nalaman mong lahat ng empleyado ay may overseas vacations. Libreng makapunta sa Europe ang managers, samantalang sa Japan naman pwedeng magbakasyon ang kanilang mga tauhan. Sa mundong trabaho ang kadalasang ginagawa nating prioridad, malaki ang tulong ng mga kumpanyang inuuna ang kalagayan at kapakanan ng kanilang mga tauhan. Kung ikaw ang tatanungin, ano mga benepisyo ng Fat Dong Lai ang nais mong ipatupad sa iyong pinapasukang kumpanya?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.